Kapag nasa tamang tao ka, lahat nagiging magaan at lahat nagiging tama. Sa bawat sulyap, sa bawat ngiti, at sa bawat simpleng kilos, Donny at Belle prove that real love doesn't need to be loud to be felt. Sobrang pinagpala talaga ang DonBelle, at ngayon, isang bagong ganap na naman ang nagpapatunay, hindi aksidente ang pagmamahalan nila, kundi tadhana. Welcome back to Pinoy Hugot TV, ang tambayan ng mga certified DonBelle fans at lahat ng kinikilig sa tunay na pag-ibig. Kung hanap mo ay kilig, updates, at walang sawang suporta sa paborito nating love team, nasa tamang channel ka na. Kaya make sure to like, subscribe, at i-click ang notification bell para di ka mahuli sa bawat ganap ng DonBelle. Hindi talaga matatawaran ang pagmamahalan nina Donny Pangilinan at Belle Mariano, at sa pinakabagong update tungkol sa kanila, mas lalong napatunayan na tunay ngang pinagpala ang dalawang taong nasa tamang relasyon. Sa mga eksklusibong kuha at insider stories na lumabas kamakailan, kitang-kita kung gaano kasaya at kaayos ang relasyon ng DonBelle. Mula sa simpleng kulitan off-cam hanggang sa mga tahimik ngunit makabuluhang moments na hindi man nila ipangalandakan, ramdam na ramdam ng fans ang genuine care at respeto nila sa isa't isa. "Iba talaga kapag nasa tamang tao ka," sabi ng ilang netizens, matapos kumalat ang mga larawan at videos nina Donny at Belle na magkasama sa isang private family dinner. Marami ang kinilig sa simpleng gesture ng pagsama ni Donny sa pamilya ni Belle, at ganoon din si Belle sa mga family events ng Pangilinans. This level of comfort shows just how strong and deep their bond is. Bukod pa rito, maraming fans ang nakapansin na kahit busy sa career, hindi nila nakakalimutang magbigay oras sa isa't isa. Sa bawat interview, mapapansin ang subtle but powerful hints of support and admiration, isang bagay na hindi mo matutumbasan sa kahit anong scripted love team. Ang DonBelle ay hindi lang basta tambalan. Isa silang testamento ng tamang timing, respeto, at tunay na pagmamahal. Sila ang patunay na kapag nasa tamang tao ka, kahit simpleng bagay ay nagiging espesyal, at kahit anong pagsubok ay kayang lampasan. Kung kinilig ka at na-inspire sa latest ganap ng DonBelle, huwag kalimutang mag-iwan ng comment, like, at i-share ang video na ito sa kapwa mo DonBelle fans. At syempre, mag-subscribe na sa Pinoy Hugot TV. Dito, araw-araw may bagong kilig, hugot, at updates tungkol sa paborito nating tambalan. Hanggang sa susunod, mga kadonbel. Stay in love and stay inspired.